Nadine Lustre, niresbakan ng netizen na sinabihan siyang hiwalay na niya o hiwalayan na niya ang kanyang boyfriend. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Pinalagan ni Nadine Lustre ang isang netizen na pinagsabihan siya na iwan na niya ang kanyang boyfriend na si Christophe Mario at maghanap na siya ng iba. Ito'y matapos magkomento ang nasabing netizen sa isang TikTok video na ipinost ni Nadine kung saan makikita siya na mag-isang naliligo sa ilog. Sa comment section ay biglang rumatsyada ang isang netizen at sinabihan si Nadine na matapos niya raw mapanood ang video kasama ng boyfriend nito, wala na raw siyang naramdaman na spark sa mga ito. Sinabi pa ng netizen na maghanap na lang ang aktres ng mas better pa kaysa kay Christophe at ng isang lalaking handang ipagamit kay Nadine ang kanyang apelyido. Agad itong niresbakan ni Nadine na sagutin niya ito ng, "I think you should stop judging people based on a short clip." Agad namang dinipensahan si Nadine ng kanyang fans at followers. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.